Hi guys.
Hi guys! Good morning!
Good morning.
Good morning!
Good morning.
Ito ang ating every morning routine. Check. Check natin yung aking tindahan. Sari-sari store. Check muna yung mga paninda. Kung ano yung wala. Ito ang aking maliit na sari-sari store. Ayan. Mga biskwit, cupcakes, chichirya. Ito, mga kape,
Hello, hello, hello.
gatas. Kompleto pa. Konti lang ang laman guys, pero okay na. Pangtawid gastusin sa araw-araw. Pang-allowance ng estudyante. Dito naman tayo sa mga spices. Yan, tomato paste, mga ano, can tuna, sardines.
Tita.
Kompleto pa.
Akin na yung telepon, tita. Akin na yung telepon. Tita, ah. Tita, akin na yung telepon, tita.
Saglit, walang signal.
Singkwenta po yun.
Ay, signal.
Opo.
Kala ko twenty. Sorry.
Okay lang po.
Ay, ilan na yan? fifteen. Ay, akin na ito. forty-five.
Kading, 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 init, init. Pasok na yung heater.
Ano? <laughs> Eh, Ayan, mga dilata. Mm-mm. Sa baba, mga sabon. Zonrox, popcorn.
Morning. Morning.
Oh, mga pangpa-beauty. Kojic. Tuyo, dadalawang pack na. Oh. Yan, may ano, may customer. Bili ng candy.
Tita, titi.
Hi guys, kamo.
Ito, ming, ming, ming.
Ayan. Ayan muna ang aking tindera. Si Zayla Brel. Siya muna magbantay.
Ah.
Kasi kukuha ako ng gulay. Oh. Sama niya yung mga miming namin. Ayun. Kukulit ang aming mga kuting.
Buting, buting.
Oh, umaakyat.
Huh?
Oh, nahulog tuloy.
Pati ita.
Mm.
Pipi, pipi.
Mm. Yung iba mababait, tulog. Ayan, makukulit, may makukulit.
Ba, ba.
Mm. Gulay, binigyan kami ng gulay ng aming kapitbahay. Inabraw na gulay. Ayan guys, magluluto ako ng salmon head miso. Lutong miso. Sinigang sa miso. Kaya kukuha ako ng mustasa, gulay pangsahog sa aking garden. Ayan guys, kukuha naman ako ngayon ng gulay mustasa para sa iluluto kong sinigang sa miso. Ayan, kuha tayo. Kunin na natin ito, baka unahan pa tayo ng mga uod, pisteng ano uod. Ayan o. Oh. Ito na yung nauna kong tinanim. Pwede na siya isahog sa miso. Ayun pa isa. Kunin na natin. Hirap ah.
Mm. Madami-dami din. Ayun pa. Meron pa doon sa kabila. Mm. Yung iba mga kamote. Ayun, meron pa doon. Ayun pa ang isa. Ito pa. Kunin ko na. Kasi, uh, ano na siya. Ano. Sumama pang ano. Ano kaya ito? Yan. Yan guys, ang aking nakuha na mustasa. Itong mga bagong tanim ko, ayaw ko pang kunin. Lalaki pa yan eh. Ayan o, ang gaganda nga ng ano. Ang gaganda ng dahon. Bago pa lang, hindi pa pwedeng kunin. Kaya yung luma na lang kinuha ko. Guys, may nakita. Ito guys, oh. May nakita ako. Yan ang umuubos ng dahon ng mga gulay ko. Yan, yan. Kita nyo ba? Oh. Yan ang umuubos ng dahon ng mga gulay. Kaya pala, nakuha ko siya sa dahon ng mustasa ko. Ayan, oh. Anong pangalan yan? Ang lakas niya umubos ng mga dahon ng gulay. Oh. Ito na guys, yung binigay ng kapitbahay na gulay. Yung mabait namin kapitbahay, lagi kami binibigyan ng ulam, gulay.
Tita, akin na yung telepon. Telepon, tita.
Ayan, oh.
Tita, akin na yung...
Inabraw na may pritong isda. Yan, sarap. Gulay na papaya, saluyot, talbos ng kalabasa, eggplant, tsaka pritong isda. Ulam na. Bigay lang yan sa amin kanina. Kaya, Ayan o. Saluyot,
Tita! Tita!
papaya, hmm. Tsaka pritong isda. Sahog na pritong isda. Ayan. Pinabraw ang tawag niyan sa amin. Pinabraw, sinabawang gulay.
Tita. Tita. Ay.
Good morning.
Good morning.
Saida.
Tingnan mo nga kung may bibili. Wala. Wala. Tita. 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 Saan ba yan yun? Sabi ko, kunin ko yung bande.
Dahil binigyan na kami ng ulam, yan na yung uulamin namin ngayong tanghalian. Para tipid. Hanggang dyan lang po. Bye! Kain na!